Extended birthday party ni Rhen Escano ginanap sa isang bahay ampunan sa Bulacan. Isang dream come true na birthday celebration ay sinagawa ng brand ambassador at actress na si Rhen Escano. Extended birthday party na maituturing na makisaya at magbigay ng tulong ang organisasyong Helping the Community sa kaarawan ng brand ambassador at aktres sa Father Simpliciano Children's Home sa San Jose del Monte, Bulacan.
I'm so happy dahil sobrang naging meaningful, sobrang naging masaya yung pag-celebrate ko ng birthday ko this year. And yun naman talaga yung plano ko na maging kakaiba siya. And of course, para sa akin, meaningful yung, yung imbes na ako yung bigyan ng blessings or imbes na ako yung mapasaya ng mga tao, gusto ko yung ako yung makapagbigay nun sa iba kasi uh, iba, iba sa pakiramdam kapag ikaw yung nakakapagbigay nun sa mas alam mo mas sino yung. So, I'm so happy and I feel blessed dahil lang
Si Rhen ay ambassador ng isang online casino app at say pa niya, naway pagpatuloy pa ng publiko ang suporta nito para marami pa ang maabot ng tulong.
So sana po, tulungan niyo po kami na mas makapag-abot pa ng mas maraming biyaya sa kanila.